Walang iya kang bakla ka!
Bakla ka, Mark. Sayang ka.
Mahirap man aminin, ngunit ito ang nasa puso niya. Gusto niya ang mga pangbabaeng kagamitan magmula bata pa lamang siya. Akala niya ay normal lang ito dahil simpleng damit, pang-ayos at mga laruan lamang ito at hindi mamasamain ng mga tao sa paligid niya iyon. Sa mura niyang edad noon ay hindi niya inakala na dahil doon ay magsisimula ang pagbabago niya. Na dadalhin niya sa kanyang pagtanda na magdudulot lalo ng kaguluhan sa kanyang pamilya.
Mark? Mark! Ano yan, ha? Ano kabaklaan yan?
Tay, hindi po, tay.
Ha? Wala akong anak na bakla! Ha? Sumama ka sa akin, tuturuan kita ng leksyon.
Hindi po, tay. Papaliwanag po ako, tay.
Tay, ito!
Tay! Tay! Tay, hindi po, tay. Tay, wag po. Tay, papaliwanag po ako. Tay! Tay!
Ha?
Tay, hindi po.
Bakla!
Tay, hindi po, tay. Hindi po ganun yung po. Tay! Tay, wag po.
Ha? Walang iya! Walang iya kang bakla ka!
Hindi ko sinabi. Tay, ka naman, tay!
Ha?
Wag po, tay!
Nang dahil sa'yo, lumayas ang anak ko.
Ang dahil sa akin, dapat lang sa kanya yan, salot siya sa lipunan!
Hindi ka ba nag-iisip? Hindi mo ba iniisip kung ano pwede mangyari sa kanya?
Ha? Huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan, ha? Wala kang alam, ha?
Pangako, anak, hahanapin kita.
Sa kabila ng sakit, pinili niyang maging masaya at kalimutan kahit papaano ang kahapon.
Morning, world! Ay, Mark, totoo ba pilayas ka raw sa inyo? Ha? Totoo mo bakla ka, Mark? Sayang ka. Wala kayong maganda masabi, lumayas na kayo. Sus, kunwari ka ba? Crush mo lang siguro kami, no? Alam nyo, sa ng tigas ng mga mukha nyo, ang kakapal nyo, ang papangit nyo pa! Ha? Ano ka, bakit? Makas ka ba? Ha? Ha? Ah! Ah!
Mark? Mark! Mark! Anak! Ano nangyari sa'yo?
Nay!
Uy! Nak! Mark! Nak!
Ngunit sa isang sandali, maaaring mabalik ang dilim ng kahapon.
Thank you po, te. Thank you po. Kuya, akin po yan!
Pero hindi ka mag-iisa.
Magkano kaya tayo dito? Ewan ko rin. Bahala na sila, sister dyan. Alam mo yung umiiyak. Hala, tara, lapitan natin. Kuya, okay lang po ba kayo? Kuya, tahan na. Huwag ka po mag-alala, hindi po kami mananakit.
Oo nga, tara. Sama ka sa amin. Kain tayo. Kami na bahala.
So, ayun.
Pasensya na sa nangyari sa amin. Kaya, ngayon, tapos na kailan ba yun?
Okay na okay yun.
Tandaan mo, Kuya Ay. O Ay. Na, huwag kang magpapagait. Handa kami sumuporta para sa'yo. Dahil ako pwede siya.
Thank you po, te.
Mark? Anak?
Nay!
Kaya?
Nay! Nay! Basta ka po, Nay!
Okay naman ako, ikaw.
Okay lang po, Nay. Namiss ko po kayo ng sobra.
Alam mo, buti nakahanap kita. Gusto mo na ba umuwi?
Nay, ayoko po. Oh, galit po sa akin si tatay.
Anak, hindi na yun mahalaga kung ano mang nangyari. Kasi ang papa mo, alam niya na kung ano yung kasalanan niya. Kaya tara na, umuwi na tayo.
But, pero Nay, pwede po ba sila sumama?
Hinahanap ba na rin niya? Hindi ba sumama sa amin? Ay, naku po. Hindi po. Hindi na po natin nakagagag. Nagahaya. Oo nga po. Ano po yung sure namin kasi may ginawa po kami. Ako masaya po kami para sa inyo. Sige, sige. Mag-ingat kayo pa uwi, ha? Sorry po. Paalam. Tara na.
Tay.
Anak! Anak! Patawarin mo ako! Patawarin mo ako sa mga sinabi ko sa'yo.
Tay, okay lang po yun, Tay. Sorry po, nilayasan ko po kayo.
Hoy, sali naman ako dyan.
Tay, totoo po ba tanggap yung nabakla po ako?
Oo naman, nak. Na-realize ko na mali ang nangyari. Natauhan ako na mas importante ang pagmamahal kaysa sa kasarian ng mga tao. O siya, magsikain na tayo.
Sa kabila ng lahat, may mga tatanggap pa rin sa iyo. Maaaring hindi mo agad ito makita, ngunit dadating ang tamang panahon. Hindi mo kailangan magpakalunod sa dilim ng nakaraan, sapagkat may mas maliwanag na kinabukasan ang naghihintay sa iyo. Darating ang araw, tayo ay magiging pantay-pantay din. Hindi man ngayon pero maaaring bukas at sa mga susunod na araw. Makakahanap at makakahanap ka pa rin ng iyong tahanan. Tahanan kung saan tanggap ka at malaya ka. At the end of the day, hindi masamang piliin mo ang sarili mo at iwan ang mga negatibo sa buhay mo. Ano man ang koneksyon niya sa iyo ay walang masama kumpara ito sa kapayapaan ng buhay mo. Lagi nating tandaan, ano man ang sigaw ng puso, ano man ang desisyon niyang kasarian ay tao pa rin ito at may karapatan siya. Sabay-sabay nating hilumin ang durog na puso ng bawat isang nakaranas ng diskriminasyon.
Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib.